Okay mga kabayan, ano, so tapos na, no? Namasilyahan na natin lahat, na-skim coat na natin. Yan yung lahat ng dingding. So tsaka dito sa ano, sa gilid ng door jamb, na masilyahan na rin natin. Ang nilagay natin dito, ano, ah, ito, ah, polytop. Yan. Bumili tayo ng dalawang polytop. Tinira natin dito para matibay talaga. Yan. Walang kawang. Yan. Pati dito. Yan, dito. Yan. So, lahat ng gilid ng door jamb ay uh, polytop ang tinira natin. Yan. So, i-flex ko lang ito sa inyo mga kabayan. Uh, dandahan ng pumuputok, ano? Yan. Focus natin. Yan. May mga crack yung kisame. Pati dito. Oh. Oh. Yan. Nagkakaroon ng crack dahil gawa ng sobrang init. Sobrang init, ano? Yan. Bigla-bigla na lang yung crack. Noong mga nakaraang linggo, wala pa naman yan. Dandahan nagkakaroon ng crack. Tuloy-tuloy yan, ano? Dahil sobrang init, gaya nito. Yan. Yan. Nagkakaroon. Ito, niretoke ko na to. Nilagyan ko na ng screw. Tapos yan, bubulitan natin yan. Ba't nangyari ito? Bumigay siya dahil sa sobrang init. Yung ceiling natin, gaya ng mga ano, ang daming crack doon, no? Yung ceiling natin, inakyat ko doon sa ibabaw. Eh sa sobrang init, wala namang uh, insulation yun. Walang insulation yung ibabaw, ano? Sa sobrang init. Eh walang sisingawan sa taas ng temperatura. Ang tinitira niya, itong mga ceiling. Pag saan yung malambot, yun, biyak. Biyak. Mayroon naman siyang ano rito sa, yan, napapansin natin dito sa sa pinaka ano niya, yan, kaya nakikita niyo yon. Doon siya sumisingaw, kaso hindi kaya, hindi kaya, no? Hindi kaya yung init, talagang maliit yung butas diyan. Ang remedyo natin dito para hindi hindi na mabibiyak yung mga yan, ritukihin natin. Tapos itong ceiling dito na ano, itong sanipa, tinatawag na sanipa, outer uh, ceiling. Kung napapansin niyo yung mga kabilang bahay, magbabawas tayo ng ano diyan, magbabawas tayo ng tatlong piraso dito. Abutin na lang siguro natin dito. Tapos doon din magbabawas tayo ng tatlong piraso. Tanggalin natin yan para yung init dito na lumalabas, hindi na parang nababara siya dyan. No, tanggalin natin yan. Tal, likuran naman ito, hindi naman masyado halata. Tanggalin lang natin para may singawan talaga siya, no. Diyan talaga sisingaw. So, tapos palitan lang natin ng screen. Hanap lang tayo ng makapal na screen. Yan, tanggalin natin yan. Magbabawas tayo dyan, apat o tatlo. Tapos palitan natin ng screen dyan para hindi pumapasok yung mga ibon. No? Para hindi wawasakin itong mga ano, hindi mawawasak itong mga ceiling. Yan na lang ano, flex lang natin. Yan, oh. Dandahan na naman. Yan. Okay. Yan lang ano, flex lang natin yan.
Yan ang mga kabayan, ano? So nailipat na natin yun. Tapos ito, ibatakan na lang natin yan. Ayusin natin yan. Kasi biyak eh. Tapos yun, uh, na-screw ko na sa ano, sa mayroong bakal dyan. Tinira ko na yan. Ni-screw ko na yan dyan. Tapos may kunting maliit na butas, eh tapalan na lang natin yan. Mga crack dito, yan, naritoke ko na. Yan, nagawa natin ng paraan. Yan, dito. So, nagawa natin ng paraan. Pati dito. Dito, yan. Malaki ang crack dyan eh. So, gawa natin ng paraan. Sunod natin na balik. Tanggalin natin yung ano dyan. Yung bawas tayo ng mga ano dyan para hindi mainit. Doon nalabas yung init, singaw ng init, ano. So, yan ano. Oh.